Yon. Hello, mic test. Hello, mic test. Welcome back to the show. Okay, guys, pasensya na kayo. Medyo messy yung sa kaliwang side ng ating screen dahil uh, kaninang umaga ay nagmamadali tayo. Well, parati naman palang magulo yung side na yan. So, I hope that it doesn't bother you. Okay, at hindi masira ang ating reputasyon bilang eksperto pagdating sa larangan ng pandinig. Okay, so ang ating episode for today is tungkol sa walang iba kundi paano malalaman kung butas ang inyong eardrum. Okay, so marami sa ating mga viewers or sad to say, ang pagkakaroon ng middle ear infection or pagka-rupture ng eardrum ay siyang number one na number one na nangyayari sa Pilipinas, okay? Sa larangan ng uh, pagkakaroon ng hearing problem or pathology or medical condition pagdating sa ating hearing. Uh, bukod doon is uh, ever since then, thirteen, fifteen years ago, uh, ito na yung problema sa Pilipinas na nagkakaroon tayo ng madalas na pagkakaroon ng ear infection. Okay? Hindi siya congenital kung hindi acquired. Yun yung pinakamasaklap doon, acquired. Okay? So in this episode, uh, tutulungan ko kayong alamin kung anong nangyayari sa tenga pag nagkakaroon tayo ng tinatawag nating ruptured or paano natin nabubutas ang ating eardrum. Okay? So, uh, bago ang lahat, okay, uh, syempre yung ating uh, lecture for tonight is uumpisahan muna natin ng anatomy and physiology kasi yun yung pinaka-importante sa lahat eh. So, yung ears natin, okay, ito, meron tayong tatlong part. Outer ear, middle ear, inner ear. Para sa mga returning subscribers natin, uh, nandito na naman uli yung tenga natin, di ba? Okay. Ngayon, ang most common kung bakit pumuputok yung ating eardrum, hindi dahil sa pag, pagsusoksok ng tutuli, hindi yun. Hindi yun yung number one cause. Ang number one cause kaya tayo nagkakaroon ng ruptured uh, eardrum is pag nagkaroon kayo ng onset na na-feel nyo na nag-clog yung tenga nyo. Okay? Yun yung classic sign. Yung parang nag-clog yung tenga nyo dahil sa nabarahan ang ating eustachian tube. Okay? Yun yung number one. Okay, so yung mga nakaraang episode natin, alam natin na pag nagkaroon kayo ng sipon, barado sa ilong, polyp or changes sa structure ng ilong, uh, nagkaroon kayo ng allergy, uh, nagkaroon kayo ng sudden changes sa pressure, Masisira yung function ng inyong eustachian tube. So tutuloy natin. Kung baga, yun yung umpisa kasing senyales na posibleng pumutok ang inyong eardrum. So ganito ang nangyayari, guys. Imagine niyo ha, lalapit natin ng konti ang ating uh, model para mas ma- makita nyo kung anong nangyayari. So guys, pag ito, nawala yung function ng ating uh, eustachian tube, ang mangyayari, itong ating eardrum ay magkakaroon ng negative pressure. So, kung ito yung kaliwang tenga niya, magkakaroon siya ng negative pressure. Ibig sabihin, hihigupin ng inyong middle ear cavity yung inyong eardrum paloob. So, pag hinigop siya paloob, doon marirealize nyo na na clog. Clog yung inyong tenga. Okay? Dahil nga magkakaroon ng vacuum, para magkakaroon siya ng low pressure dito, so papaloob ngayon yung inyong eardrum. Doon pa lang mararamdaman nyo na na, ay, clog. Eh, ang experience niya is parang nag-Toynbee kayo. Kasi Toynbee, di ba, pa-negative. Negative yung feeling. Okay? Para doon sa mga bago, uh, panoorin nyo na lang yung mga nakaraan nating episode kung ano yung Toynbee maneuver. So, papaloob siya. Then, over time, balik tayo uli sa zoom in. Etong, etong middle ear cavity na tinatawag natin, eh magtutubig. Magkakaroon siya ng tubig. Kaya magtutubig siya. Mapupuno ngayon siya. Dahil nga hindi lumalabas dito yung uh, fluid na yon, maiipon siya ngayon. Okay? Maiipon siya. Ngayon, pag naipon siya, mangyayari, from negative, babalik siya sa normal niyang configuration hanggang sa lolobo siya ngayon. Magkakaroon siya ng positive pressure. Ngayon, yung pag nagkaroon na ng positive pressure, doon nyo na mai-start mararamdaman ang mga sumusunod. Okay? Magkakaroon kayo ng pain. Magkakaroon kayo ng pamamaga. Mararamdaman, mamaga. Nararamdaman nyo mainit. Okay? Ma- mafe-feel nyo na parang humihina na ang inyong pandinig. Minsan, magkakaroon din kayo ng hilo at confusion kung ano na nangyayari. Okay? So, yun yung mangyayari. Okay? Over time, pag hindi na-solve yung problema nyo dito, lalong-lalo na kunyari na virus siya, tuluyan na hindi mo na siya mapagalaw, yung eardrum na punong-puno ng fluid sa, sa loob, puputok. Mapupunit siya. Pupunit. Kadalasan ganito ang senaryo. Tutulog, tutulog kayo, masakit, di ba? Makakatulugan nyo sa sobrang sakit. Paggising nyo, yun na, lumabas na yung discharge. Description ng unang discharge na lalabas sa tenga nyo ay sumusunod. Clear siya, wala siyang amoy. Okay? Yun yung ano, yun yung unang sign, yung kumbaga yung unang labas, unang putok. Diba? Lalabas siya, Uh, hindi siya malapot, wala siyang amoy, dahil by right, yung tubig na lumabas na yun ay malinis, wala pang bacterial infection. So, ito na ngayon yung mangyayari dahil nga syempre, magpapanik kayo. Pumutok yung eardrum nyo, di ba? Pumutok eardrum nyo. Kadalasan ginagawa ng mga Pilipino, susuksukan, lalagyan ng papatakan ng uh, suka, papatakan ng agua oksinada, papatakan ng kung ano-ano. Okay? Babalik tayo ngayon doon sa model natin. So, kunyari yan, wala nang eardrum, pumutok na. Ganyan ang mangyayari dyan, guys. Ito, sarado to, sira to, di ba? Sira. Papatakan nyo ng ka- papatakan nyo ng kung ano-ano to. Sa tingin nyo, saan siya pupunta? Di ba? Doon lang sa middle ear space. Okay? Sabihin na natin malilinis siya, pero naisip nyo ba na yung mga dumi dito sa labas ng tubo ay hindi bababa dun sa inyong middle ear space na considered na malinis? Ngayon, over time, ang mangyayari is mapapansin nyo, di ba? Kung ginawa nyo, pinatakan nyo, hindi nyo hinayaang uh, lumabas yung dumi, hindi nyo hinayaang, kumbaga parang pinakailaman nyo, nabasa ng tubig, nalagyan ng kung ano-ano, doon nyo naman na-notice na dahil nga malalagyan ng bakterya yung fluid na unang lumabas, doon na siya magiging malapot, doon na siya magkakaroon ng amoy, doon na siya uh, parang kakaiba na yung feeling, malagkit na yung feeling. So yun yung physiology, pathophysiology na tinatawag kung pag nagkaroon tayo ng ruptured eardrum. Okay? So, syempre, tatanungin nyo Sir Eros, ano bang dapat natin gawin? Kaya nga kayo nandito, kaya kayo pinakita ni uh, Google, ay, pinakita ako sa inyo ni Google dahil ito yung specialty, specialization natin, di ba? Para doon sa mga bago dito sa channel, my name is Sir Eros, isa akong uh, vlogger na ang content natin eh more on the ears. Okay? So, ang gagawin natin una is huwag niyong hahayaang mapasukan ng tubig yung tenga at huwag niyong gagalawin. Okay? Kung tutuyuin niyo man siya, kumbaga yung tissue dun lang sa bungad para masipsip yung discharge. Yun yung una niyong gagawin. At syempre, kailangan niyo kaagad na lumapit sa doktor para malagyan ng antibiotics nang sa ganon, eh, kung matutulog man kayo o kung mapapasukan siya ng tubig, hindi na siya babaho, hindi na siya lalala. Okay? Siguro yung payong yon, yung unang payo natin, is para doon sa mga yung unang ano, unang paglabas nung ano, unang paglabas ng ating uh, discharge. Pero sa mga chronic discharge, okay? Uh, minsan kasi pag chronic discharge, ang nangyayari, let's say for example, ito yung inyong eardrum, zoom in natin. Kunyari nabutas siya.
Meron, pag maliit lang yung butas, may chance pa siyang magsarado. Ang concept kasi ng butas na eardrum is para rin kayo nagkasugat, di ba? Pag nagkasugat kayo, ano sinasabi ng mga matatanda? Huwag niyong babasain. Kasi pag binasa nyo, ang mangyari ay mai-infect, magnanana. Okay, ganun din yung tenga natin. So, kung ito yung inyong eardrum, nabutas siya, maliit yung butas, malagyan ng tubig, magnanana. Okay? Ganun din yung nangyayari doon sa tenga. Ngayon, kung malaki yung butas, malaki yung butas, posibleng ang pwede na lang natin gawin is magpa-work up tayo sa ating doktor kung ano ba yung pwedeng gawin. Pwedeng palitan yung buong eardrum, okay? Titignan or ooperahan yung likod ng ating tenga para ma-access tong lugar na to at malinisan at ibuuin uli kung ano man yung mga nasirang structure. Okay? So, yun yung mga possible solution natin. Okay, again, ang main rule is kung sa initial na, uh, initial na pagputok ng eardrum nyo, okay, make sure na huwag nyong gagalawin. Okay? Kunyari, ngayon, di ba, pumutok siya, nakita nyo, ay, nag-discharge. Gagawin natin ngayon is huwag niyo hayaan papasukan ng tubig, huwag magkakasipon. Kung magkakasipon, sisinga ng sisinga, uminom ng maraming tubig para yung mga discharge eh, sa eustachian tube bumaba. At kinabukasan, see a doctor right away. Kasi pag napabayaan nyo, doon na siya mag-uumpisa. Akala natin, eh, okay lang, okay lang. Hanggang sa makikita nyo yung grado ng pandinig nyo, over the course of the year, pababa na siya ng pababa, hanggang sa maubos na ng tuluyan ang inyong pandinig. Okay? So, ganun yung kanyang pathophysiology. Mauubos yung pandinig nyo pag hindi nyo pinabayaan kasi, lalong-lalo na pag yung infection, eh, umakyat na doon sa tinatawag nating inner ear. Alright? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun, guys? Please, no, be an advocate. Okay, tulungan nyo akong i-, ipamahagi ang information na to doon sa mga kakilala nyo. At least doon sa mga kakilala nyo, di ba? And see you again in our next video tomorrow at this time, mga seven, eight o'clock. Ngayon, medyo na-late tayo ng konti kasi galing pa akong trabaho. Pero syempre, uh, pagpapatuloy natin ang ating advocacy pagdating sa hearing loss. Until then, in our next episode, see you soon. Sana may natutunan kayo. Please share this video. God bless. Thank you very much. See you soon. Bye!